Magandang araw, bayan! Narito ang updated na ulat panahon sa buong bansa, diretso mula sa tambalang ulap at hangin pero may kasamang tamis ng kapeng Pinoy. Ayon sa latest update ng PAGASA, as of five A M today, may nakataas na thunderstorm advisories sa ilang bahagi ng bansa, particular sa Cagayan Valley, Western Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila at ilang bahagi ng Eastern Visayas. Inaasahan ang biglaang panandaliang mga pag-ulan na dulot ng localized thunderstorms. Samantala, as of two A M, may yellow rainfall warning para sa northeastern Mindanao, dulot ng malalakas na pag-ulan na maaaring tumagal sa loob ng susunod na tatlong oras. Karamihan sa mga ulap at ulan ay bunsod ng southwest monsoon, habagat. Ayon sa PAGASA, as of three A M, may binabantayang low pressure area, L P A, na pumasok sa Philippine Area of Responsibility kagabi, eight P M. Huling namataan ito one thousand two hundred thirty kilometers east ng Central Luzon. Bagamat maliit pa rin ang tsansa nitong maging ganap na bagyo sa loob ng twenty-four hours, ang trough nito o extension ng L P A at ang aktibong habagat ay magdadala ng cloudy skies at pag-ulan sa buong Visayas, Mindanao, Central at Southern Luzon, kabilang ang Metro Manila. Samantala, sa Northern Luzon, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa pa rin ng thunderstorms, karaniwang sa hapon o gabi. At ang lagay ng panahon ngayon per rehiyon? Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Aurora, Quezon, Mimaropa. Mataas ang posibilidad ng pag-ulan dulot ng habagat at trough ng L P A. Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera, mas maaliwalas pero may tsansa pa rin ng thunderstorms sa hapon at gabi. Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahang maulang panahon sa buong araw, lalo na sa Eastern Visayas kung saan may thunderstorm activity na naitala ngayong madaling araw. Heavy rainfall warnings ay posible pang maibigay sa Eastern at Southern Mindanao, kaya patuloy ang pag-monitor sa lokal na advisories. Sa kalagayan ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning. Banayad hanggang katamtaman ang pag-alon sa malaking bahagi ng karagatan sa bansa. Mainam pa ring maging alerto kung lalayag ngayong araw. Sa ating four-day forecast outlook, July one to July four, dahil sa pinagsamang epekto ng L P A sa loob ng P A R at ng aktibong southwest monsoon, asahan ang maulang panahon sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas at Western Mindanao sa susunod na apat na araw.
Ang galaw ng L P A ay inaasahang lalapit pa ng kaunti sa bansa, ngunit posibleng mag-recurve palabas patungong northern boundary ng P A R. Maging ito man ay maging bagyo o hindi, magdudulot pa rin ito ng malawakang kaulapan at mga pag-ulan. At iyan po ang ating ulat panahon ngayong araw. Like, share, and follow us on Facebook, subscribe on YouTube, and hit the notification bell. Laging may dalang info at inisyal na kilig ang forecast na to, timpladong ulat panahon na swak sa kapet kwento ng umaga. Mag-comment kung maulan o maaraw sa lugar mo ngayon. Hanggang sa susunod nating update, dala namin ang ulat, kayo ang ingat.